Patuloy natin ang ating palatuntunan. Nasa linya na po natin, walang iba kundi si COMELEC Chairman, Attorney George Erwin Garcia. Good morning, Chairman Garcia, sir.
Good morning, Chair.
Magandang umaga po sa inyong dalawa. Magandang umaga rin po sa mga kababayan natin.
Chairman, balita ko kahapon na kumpleto na ninyo ang pag-iimprenta ng kakailanganan na nating mga balota.
Mhm.
Tama po kayo, Sir Christian, Ma'am, Tuesday nung kahapon po, yung katulad ng naipangako natin sa mga kababayan natin na huwag tayo mamroblema, magkakaroon tayo ng mga balota pagdating ng Mayo 12. Tinupad na po natin kahapon yon, yung pong 68,542,564 na balota ay atin pong naimprenta na kahapon. At syempre, yan naman po mga naimprenta na balota ay mag-undergo pa ng tinatawag na verification. Ang estimate natin, yung verification namin ay matatapos naman ng April 20 hanggang 21.
Mhm.
So pagkatapos nun, ipamumudmud nyo na yan sa iba't ibang lugar sa bansa.
Hmm.
Pagdating po ng mga ikalawang linggo ng Abril, magsisimula na po yung pamumudmod ng mga balota sa iba't ibang parte ng ating bansa, lalo na po doon sa mga malalayong lugar.
Mhm.
Yes.
Mhm.
Ang ating pong strategy, uunahin po natin yung mga malalayong lugar bago po yung malalapit. Kung kaya naman pagdating po ng mga April 15 to 20, Manila na lang po yan, Metro Manila at saka yung malalapit na lugar ang amin pong i-verify.
Mhm. Mhm.
Yung pong mga ibang gamit natin, ang mga election paraphernalia, katulad po ng mga ballot boxes, batteries, at iba pang kagamitan na gagamitin sa araw ng eleksyon, yan po ay amin na pong nai-ship out sa ating pong mga hub.
Mhm.
Meron po tayong mga warehouses na kung saan naandyan naka-standby para anytime pwede na po ma-deploy sa iba't ibang parte ng ating bansa.
Mhm. Chairman, meron pa tayong ina-imprentang information sheet, tama ano?
Meron po, yung Voters Information Sheet po, 4 na pahina po yan, Tagalog po, na kung saan ipapamahagi natin mula Abril 1 hanggang Abril 30 sa buong Pilipinas.
Mhm.
Ang bawat isang kababayan natin ay makakatanggap ng Voters Information Sheet na naglalaman po ng kanilang pangalan, ano ang lugar kung saan sila boboto, yung mismong barangay, yung mismong elementary school, yung mismong presinto kung saan yan, yung panuntunan sa pagboto, yung mga instruksyon na dapat nilang tandaan sa pagboto, at meron din po tayong listahan ng lahat ng kandidato sa national at doon sa local nila ay naandyan po para pwede nilang gamitin na kodigo sa araw ng eleksyon.
Mhm. Mhm.
Chairman, sabi nyo, ipamimigay ninyo sa ating mga kababayan. Ano yan? Yung individual voters makakatanggap niyan through, paano? Letter? Courier?
Yes po, meron po kami mga hinire, Ma'am Tuesday, na mga tauhan na magdi-distribute sa buong bansa, sa bawat barangay, sa bawat munisipyo. Hindi po natin ito ipagkakatiwala, pasensya na, sa ating mga barangay sapagkat baka po kasi mapolitika.
Mhm.
Kaya po kami mag-hire mismo ng mga tauhan na maninigurado na madidistribute ito ng isang buong buwan sa buong bansa.
Ibig sabihin ba, Chairman, yung precinct finder ay hindi na talaga natin i-utilize ngayong halalan?
2 linggo po bago mag-eleksyon ay bubuksan pa rin natin yung precinct finder po natin upang yung mga marurunong magagaling sa internet o yung may mga access sa internet ay pwede po nilang makita yung lugar kung saan sila boboto.
Hmm. Mhm. Mhm.
Itatype lamang yung kanilang pangalan. Bagamat hindi po natin ito mabubuksan ng mas maaga dahil nga po sa, alam nyo, may issue kasi ng cybersecurity.
Correct.
Mhm.
Nung nakaraang 2022 elections, para sa inyong kaalaman, 35 million attempts ang tinanggap ng aming precinct finder para
Hmm. 35.
Lang.
ito ay ma-hack, pero hindi po naging successful.
Pero Chairman, sabi nyo 2 weeks bago yung eleksyon, tsaka nyo lang bubuksan.
Mhm. Hmm. Hmm.
Baka ma-overwhelm naman, mag-crash.
Mag-crash.
Ay, hindi po. Kung napansin po ninyo, kahit noong 2022, kinaya po ng aming system. Alam nyo kasi, nagbabago ang teknolohiya, magagaling na rin mga tauhan namin sa information technology, kung kaya sinisigurado na ito'y hindi magbaback down o hindi ito ma-overwhelm at kakayanin pa rin ang lahat ng kayang mag-inquire dito po sa ating precinct finder.
Hmm. <chuckles> Mhm. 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 Alright, Chairman. Other matters lang, elephant in the room. Tatanungin lang namin, Chairman, yung proseso, ano, yung posibleng mga kaganapan dahil nga meron tayong pinag-uusapan sa politika ngayon. At paano ba ang proseso? Ano ang mangyayari kung ang isang kandidato, lokal man o national, ay naka-detain? Ito ba'y posibleng
Maka-apekto.
iproklama o makaapekto kung sakali nga ito ay mananalo?
Kung natatandaan po ng lahat, meron pong isang naging kaso, Jalosjos versus the COMELEC.
Mhm.
At doon pala sa pangalan, more or less, ibabalik na sa inyong mga alaala yung pangalan, ay in fact, meron pong kaso na na-convict sa mababang korte at habang nakaapila ay tumakbo.
Mhm. Mhm.
Ang tanong ay kung pwede ba talaga makaatakbo kahit siya ay na-convict na mismo ng mababang korte.
Mhm.
Ang sabi po ng Korte Suprema, oo, makakatakbo. Sapagkat hanggat walang pinal na desisyon ng conviction, ay nakakatakbo ang isang tao dahil nga sa presumption of innocence na tinatawag na nakalagay sa ating saligang batas.
Mhm.
So
Right.
Mhm.
hanggang wala pong pinal, makakatakbo yung isang kandidato, malalagay ang pangalan sa balota, maiboboto at kung mananalo ay maipoproklama.
Right.
Oo. Pero Chairman, that's local. Pero paano kung ikaw ay nakadetain o inuusig sa labas ng bansa?
Same procedure.
Yun po ay isang gray area pa. Pagtapos po kasi ng eleksyon, ng proklamasyon, ng pag-take ng oath, mawawala ng jurisdiction ng COMELEC. At yung magiging kasagutan sa katanungan yan ay sasagutin na po ng ibang ahensya ng pamahalaan, katulad po ng DILG. Diyan ang magiging katanungan ay mayroon bang permanent na vacancy na makikreate dahil sa hindi makakapanungkulan yung mismong nanalo o yung nahalal, o magkakaroon lang ba ng pansamantalang vacancy na tinatawag o yung temporary vacancy. Usually po, kapag ka temporary vacancy, ang nakakaupo yung vice governor, kapag ka governor ang hindi makapag-assume, vice mayor kapag ka naman mayor ang hindi makapag-assume, o kapag ka naman naging permanente yung vacancy, Sila rin, yung dalawang posisyon na yan, yung dalawang taong yan, Vice Governor or Vice Mayor, ang uma-assume ng posisyon ng mayor o governor.
Mhm.
So, ang sinasabi niyo, Chairman, para maliwanag,
Mhm.
pangalanan na natin.
Ang dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, di ba, nandun nga po siya sa The Hague ngayon dahil dinidinig, may proseso sa kanya sa ICC.
Mhm. Oo.
Eh, kandidato siya dyan.
Ang arraignment September pa.
Oo. Halimbawa, eh, ang eleksyon natin May na.
Mhm.
Pag halimbawa, Chairman, nanalo siya. Halimbawa pa lang to, nanalo siya, eh, nandun pa siya. Ano yung prosesong mangyayari? Pwede ba siyang i-proclaim ninyo? Kasi nanalo siya.
Yung pong proklamasyon, Ma'am Tuesday, Sir Chicha, ay hindi po kinakailangan na naandito at present yung tao sa araw ng proklamasyon
Mm.
Mhm.
Mm-mm.
o doon sa lugar kung saan siya ipoproklama. Kahit po wala, absent, in absentia, ay pwede pong magkaroon ng proklamasyon. Pwede rin pong manalo, pwede rin pong
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mhm.
mahalal, pwede pong maiboto.
Mm-hmm.
Ngayon po kung makakapag-assume o yung manunungkulan, yan po yung ating binabanggit na ibang usapan
Yun.
Hmm.
naman yon.
Pero
Oo, yun yung sinasabi nyo na ang hindi nyo na jurisdiction yon kung makakapanungkulan siya o hindi.
DILG.
DILG na.
Yes po, hindi po ba napapansin nyo na kapag may isang local government official ang pupunta sa abroad, either magbabakasyon o on official capacity, usually nagtitake siya ng leave at
Mhm.
Yes.
nagpapaalam sa DILG. Kasi nga, pag nasa abroad ka, walang jurisdiction o hindi ka makakapag-exercise ng iyong kapangyarihan kapag ka nasa
Mhm.
Mm-mm.
abroad ka. So, yan po yung isang bagay na kinakailangan i-resolve halimbawa ng DILG kung dumating tayo sa puntong ganyan.
Mhm. Pero categorically, Chairman, ipoproklama pa rin.
Ayun. Pag nanalo.
Ay, opo, hanggat walang pinal na desisyon doon sa kanyang kaso o conviction, maaari ito'y nandito sa loob ng bansa o sa labas ng ating bansa. So, again, hindi naman natin pinipreempt ang kung ano man ang pwede
Mm-mm.
Mhm.
mangyari mula
Correct.
Mhm.
ngayon hanggang sa araw na eleksyon.
Mm-mm.
But in the meantime, sapat na lamang na alam ng mga kababayan natin na ang pangalan niya ay nasa balota,
Mhm. Yung proseso. Mhm. Mhm.
Correct.
ang pangalan niya ay maiboboto kung sakaling walang development mula ngayon hanggang araw na eleksyon, at kung manalo, siya ay mapoproklama.
Mhm.
Ayun. O, dito tayo, Chairman. Sabi nyo, March 28, yung simula ng local.
Mm, local.
Pero, Chairman, March 28, mayroon na ako nakita nagmo-motorcade dun sa amin.
28 pa ba? <laughs> May mga poster na nga eh.
Paano yun?
Naku, Ma'am Tuesday, sir, sa totoo lang po talaga, sakit sa ulo din ng COMELEC yan.
Mhm.
Kaya lang po, again, inuulit ko, wala po kaming magawa sapagkat sila po'y aspirants pa lamang, yung mga paikot-ikot na yan, yung mga pasaway na
<laughs> Mhm. Yes. Mhm.
Kaya nga.
nagkakakabit na kaagad ng mga materials sa mga kalsada natin, sa ating mga posted kawad ng kuryente.
Oo.
Sila po kasi ay mga aspirants, hindi pa sila kandidato.
Mhm.
Wala pa po kaming jurisdiction, wala po tayong premature campaigning na tinatawag.
Campaigning.
Pagpasok po ng March 28, pagtatatanggalin namin yung mga illegally posted materials na yan.
Mhm. Mhm, ayun.
Ayun. So, kumbaga, nasa mga botante na yan. Kung marunong kayong Tumimbang ng sitwasyon.
Oo. Mm.
Alam nyo naman na bawal, bakit nyo ginagawa? Eh, kayo na po ang bahalang humusga, mga botante.
Po, nako eh, bakit natin mapupusuan o iboboto yung mga hindi marunong sumunod sa patakaran, yung mga pasaway?
Mhm.
Ngayon pa lang eh, hindi pa nga tumatakbo yung mga pasaway na, papaano na kapag ka nanalo?
Ayun na nga.
Alright. Mhm.
With that, Chairman Garcia, salamat po sa oras po ninyo.
Thank you, Chairman. Good morning. Mabuhay po kayo.
Maraming maraming salamat po sa inyong dalawa. Magandang magandang umaga po at sa ating mga kababayan, magandang umaga po.
Thank you so much. Mga kapuso, si Chairman George Erwin Garcia ng COMELEC.
Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Oras, alas 9.